Bisita dito sa Quezon City. So, ayan, ang daming tao pagdating ko kaya nakakatuwa naman. Tapos sa kagandahan pa dito guys, meron tayo ngayon bagong uh, Goto Overload.
Uh, ito guys yung Goto Pares Overload ni uh, Diwata dito. Bagong menu dito sa may Q C, Quezon City branch ng bagong menu ni Diwata. Ayan, oh. Ang napakadami guys ng sahog. Makikita mo na talagang overload na overload yung kanilang uh, goto dito sa may uh, Quezon City branch. So unang launch to ng kanilang uh, goto na talaga ng overload siya na marami siyang uh, nilagay na sahog. Ayan. Tikman na natin to guys. Yung kawali guys, napakalutong. Tsaka yung laman niya, talagang uh, marami siyang laman. No? Inuna ko muna to yung mga nakalagay na sahog bago yung mismong lugaw. Napakalapot ng kanilang goto. Sakto lang din yung ano niya guys, yung timpla. Yan guys, dito tayo ngayon sa parisan ni uh, Madam Diwata dito sa may uh, Q C branch. Meron sila ditong uh, ano, yung bagong menu, yung kanilang lugaw na maraming sahog guys, yung ano, ating matitikman dito. Uh, so ito pa rin yung ano, ihaw, ihawan uh,
At ang sarap, siyempre. Anong masarap na
Chicken po yan, saka chicken inasal.
ni Madam Diwata. Ayan, oh.
Wow, available ang chocolate.
Yan.
Chocolate. And of course. Yeah.
Yan, mausok-usok pa yan guys, oh.
So, Pinakitaan tayo ng ano. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Isa pa par, isa pa.
Hindi po, hindi po totoo yun. May mga tiyempo, may mga time na, siyempre, rest namin, walang tao. Pero pagbukas namin, marami na naman tao po.
Oo.
Eme.
Kaya maraming tao ngayon dito.
Yeah. Huhuy.
Yan, talaga namang umusok yung grill.
Ay, ah, patuloy po ang serving guys.
Yan, no?
Ang sarap. Mm. At
Napakabango ng amoy ng grill ni uh, ito, yan.
Biglang dumami tao ngayon.
Oo nga po.
<laughs> Yan yung grill ng mga ano dito, siniserve. Yan guys, oh. Sakto, nabulaga tayo, dumating si Madam Diwata. <laughs> Hindi ko akalain. <laughs> Dahil sa bagong menu nila ngayon guys, dumating yung si Madam Diwata. Yun, kanilang overload. So natikman natin kanina, yung kanilang overload na goto. Napakasarap, ang daming sahog. May bulaklak sa lechon kawali. Yan oh. Yan oh, napakadami pa rin tao dito guys, oh. Yan. Yan, dito guys, pag nag-order kayo dito tayo mag, ano, mag-order din sa mga menu nila nandyan. Nandyan na yon. So talagang napakalinis dito guys. Saka napaka-convenient mag ano dito, mag-order. Yan. Dahil naka ano na guys, nakapwesto na lahat. Yung sa condiments naman, nandun yung mga condiments na available yan. Yan. Yan, ganun talaga ka ano dito ngayon guys. Ang um, kaganda yung pag-serve dito sa Parisan, sa Quezon City branch ni Madam Diwata.
Huwag na.
Ang dami pa rin tao guys. Oh. So hindi na ubos-ubos, kahit ganitong oras na, alas otso ng gabi. Yan, yan ang patunay guys na wala pa rin coconut yung ano nito, ah, uh, pag ano punta ng mga tao dito sa Parisan ni Diwata. Ayan, oh. Yan yung karami dito guys, yung kumakain.
Diwata, saglit! Diwata, saglit! Ano?
Ayan, no? Uh, sundan natin yan si Madam Diwata.
Wow!
Ayan, dito sa ngayon para sa ano.
Ang Diwata Pares Overload, Quezon City Branch ay patuloy ang serving, guys.
Ayan, no?
Nakita naman natin, busy busy si Ate, oh. Oh. Ito po, dami, oh. Oh, ha? Ayan, ayan, ano yan, ayan, ano yan, ayan.
Yan, yan panalo guys. Ayan, marami pa rin ano, kumakain.
Ang alam ko pang gabi yun. Bisita dito sa Quezon City. So, ayan, ang daming tao pagdating ko, kaya nakakatuwa naman. Tapos sa kagandahan pa dito guys, meron tayo ngayon bagong uh, Goto Overload. Titikman natin mamaya at i-flex natin.
Okay.
So, sige kuya, pindutin mo na.
<laughs>
Yan. Picture, picture muna.
One, two, three.
So, ang tagal ko din din nakapunta dito, mga one week yata.
Tara, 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 tara.
Kasi sobrang busy ko.
Sige, hindi ko alam kung saan ako titingin. Ang daming camera. Ito muna, kuya. Sige po. Oh, sige, go. Pindutin mo na. Okay na. Ayan, sige.
Kaya si Madam Diwata dumating dito gabi na.
Okay na, sige. Wait lang ha. Ah, mamaya, mamaya. Sige.
Ayun, ang dami pa rin dito kumakain guys sa Parisan ni Diwata. Ganitong oras na guys, oh. Mga alas otso kami dito, ay mga alas siyete dumating kami dito guys. And then nag-order tayo ng uh, kanilang bagong menu, yung Diwata Overload, yung ano ah, guys, yung kanilang Goto Overload. Yan. Yun yung ating naabutan dito. At naabutan, sakto guys, naabutan natin dito si uh, Madam Diwata sa Parisan. Yan o. Ayan, makita natin si Madam Diwata na ano, lumabas.
Picture ko muna kayo.
Ayan, si Madam Diwata.
Thank you.
Nawara, nawara na ako.
Ayan, ang palugaw ni Diwata. Habol natin yung palugaw. Guys, ah, uh, ayun, no? Yan yung lugaw ni Madam Diwata, oh. Ayan. Hanggang ngayon ang araw lang ito, ma'am, no? Yung lugaw.
Ay, walang ano eh, walang...
Ayan guys, yung lugaw ni dito sa Diwata. Ngayong araw lang ito, ito yung lugaw nila. Ayan. Sinasando na tayo ng lugaw. Dami, dalawa po, ma'am. Dalawa.
Dalawa po.
Uh, dalawa tayo maghanang lugaw.
Ha? Uy, hindi sa kanya dito kay Sir. Kasama to? Kasama? Hindi.
Yun, oh. May mga sahog na pala, ma'am, oh. Eh, yung bagong ano niya ngayon, Pino.
Ah, yung...
Yung bagnet. Lugaw na bag, with bagnet.
Bulaklak ba yan?
Chicharon bulaklak. Ah, tuwalya.
Dito, sir.
Oh, kahit pa saan dyan. Oh, oh.
Isa pa. Ikaw?
Yan, ang daming laman, ah.
Lagyan niya na ng garlic.
Ayun, oh, ang daming laman guys, oh. Ayun. Yan, ang daming laman ng lugaw. Ha? Isa. Kunin mo na dun. Yan, isa pa. Eh, hindi ko mahawakan to. Dapat kumuha ka ng, yun, oh. Ito. Salamat, ma'am. Salamat.
Ay, kuha ko tsara.
Kuha ka ng lagayan dun. Kuha tayo ng lagayan. So, ito, lagyan pa ng ano yun. Condiments. Yan, ah. One, three.
Ayan guys, so yung libre na lugaw. Ito yung pre-taste natin ng lugaw ni Madam Diwata. Ito, may mga condiments dito guys. Oh, yan. Ayan oh, yung lugaw. Napakadaming sahog guys oh. May lechon kawali tsaka chicharon bulaklak yung nilagay nila dito. Tapos may mga ano rin, gusto nilagyan ng mga condiments yan. Ayan oh, mayroon siyang gusto lagyan ng ganito, garlic. Pwede lagyan ng garlic yan. And then, lagyan mo ng ano, yung onion, onion sticks. Yan oh. Ayun. Uh, sili, mga chili. Yan. Sa'yo lang. <laughs> Yan. Ang isa may chili. Yan, kay Commander yan. Yan guys, uh, nandito tayo ngayon sa may Paresan ni Diwata sa Quezon City. Yan, napakadami pa rin mga tao dito para kumain at matikman yung pares uh, ni Diwata. Lalo ito guys, oh, yung bago nilang menu, yung goto overload ng Diwata Pares. Yan. Napakadaming sahog guys. Kaya pumunta kami dito guys dahil para matikman natin itong bagong menu ni uh, Diwata, yung kanilang goto uh, overload. Uh, ito guys yung Goto Pares Overload ni uh, Diwata dito. Yung ang bagong menu dito sa may Q C, Quezon City branch ng bagong menu ni Diwata. Ayun, oh, ang napakadami guys ng sahog. Makikita mo na talagang overload na overload yung kanilang uh, goto dito sa may uh, Quezon City branch. So unang lunch to ng kanilang uh, goto na talaga ng overload siya na marami siyang uh, nilagay na sahog. Ayan. Uh, good evening. So alas siyete na kami dito uh, dumaan sa may uh, Paresan ni Diwata dito sa may Quezon City branch. Dahil uh, naglan sila ng kanilang bagong menu. Ito yung Diwata uh, Goto. So overload siya, Goto uh, Diwata Pares, Diwata Goto Overload. So ito yung kanilang bagong menu. Dito guys makikita natin, ayan o, mayroon siyang lechon kawali na Sahog. And then, yung nag-uumapaw guys sa sahog, ang dami oh. Yan, makita natin na talagang ang dami guys. At atin nang tikman itong kanilang ano. Pero ito, uh, nilagyan namin ito ng mga condiments, gagawin itong onions, tsaka garlic, tsaka yung uh, dagdag na sili. Yun. So, tikman na natin ito guys. Yung lechon kawali guys, napakalutong. Tsaka yung laman niya, talagang uh, marami siyang laman. No? Inuna ko muna ito yung mga nakalagay na sahog bago yung mismong lugaw. Yung lugaw, tingnan mo, napakalapot ng kanilang goto. Saktong-sakto lang din yung ano nyo guys, yung timpla. Yun guys, so, kahit ganitong oras ng uh, gabi na mga alas otso, napakadaming tao pa rin dito guys yung kumakain sa Paresan ni Diwata sa Quezon City. So talaga namang uh, panalo pa rin dito guys, napakadami pumupunta pa rin dito guys para kumain sa Paresan ni Diwata sa Quezon City.